Hi kabayan! Welcome to DOF Heart Series. Dito malalaman niyo kung paano pinopondo ng DOF ang hearts ng bagong Pilipinas. Alam niyo ba na merong nakuha ang Pilipinas na 8.7 million pesos na grant para sa isang climate adaptation project para sa mga farmers natin sa Mindanao? Ito ay mula sa Adaptation Fund o AF na isang global climate fund. Sinusuportahan nito ang mga bansang kagaya ng Pilipinas na vulnerable sa epekto ng climate change. Isa itong grant o tulong pinansyal na libre. Masusuportahan ng AF grant ang proyektong Agricultural Interventions for Development, Harnessing and Enhancing Adaptation and Resilience Tools and Strategies for the Philippine Fruit and Vegetable Industry Project. Matutulungan nito ang ating mga farmers magkaroon ng access sa tools at technologies para labanan ang impacts ng extreme weather events. Tiyak mas mapapalakas nito ang food security sa bansa at mas mapoprotektahan nito ang livelihood ng ating mga farmers. Maraming hakbang ang ginagawa ng pamahalaan upang palakasin pa ang climate initiatives ng bansa. Patuloy din ang coordination ng DOF at DENR para ma-expand ang AF-supported projects ng bansa. Tulad ng naunang inaprubahang proyekto na naglalayong masiguro ang climate-resilient na supply ng tubig sa Tawi-Tawi. Layunin din ng DOF na magkaroon ng accreditation bilang National Implementing Entity ng AF para mas ma-enable ng Pilipinas magkaroon ng direktang access sa climate finance at mas maging handa sa hamon ng climate change. O siya, kita-kits tayo sa susunod na episode ng DOF Heart Series. Hanggang sa muli!